Ako po si Henry Pandis, sixty-two years old, isa pong magsasaka na enrolled sa R S B S A. Ang sinasaka ko po ay may lawak na tatlong ektarya, bagamat ito'y hiwa-hiwalay sa iba-ibang location.
Mhm.
At lahat po, lahat po yun ay naka-enroll sa R S B S A. Ako po ang past president ng Sagrada Pili Camarines Sur Farmers Association na nagmula sa zero hanggang ngayon ay milyon na po ang pondo namin.
Mhm. Wow.
Just last week, uh, last week po bumili kami ng pangalawang uh, combined harvester. Kasi yung una namin binigay sa amin ng PhilMech at sa awa ng Diyos na pangasiwaan naman ng mahusay, kaya tumubo.
Mhm.
Uh, nagkaroon po kami ng hanggang isang milyon na uh, pera sa bangko.
Hmm. Wow. Mm.
Kaya napagkasunduan ng mga officers. Ako po pala sa ngayon ay advisor nila.
Hmm.
Uh, napagkasunduan na i-purchase ng bagong combined harvester. Maliban po dyan, ako po sa kasalukuyan ang president ng uh, Pilinio Federation, uh, High Value Crop Growers dito sa buong Pili.
Mhm.
Ito po ay resulta ng F two C two ng Department of Agriculture kung saan ang sampung barangay association ay na-cluster bilang isa, yung Pilinio Federation.
Ako po si Basil del Rosario Layosa, kapagtapos ng D F P noong May twenty twenty-two. Sa ngayon po, uh, ako po ay isang agricultural technologist as rice focal person at Municipal Rice Report Officer. At the same time, ang inyo pong designated Local Youth Development Officer ng lokal na gobyerno ng Pili.
Ah, sa farm ko ngayon, hindi ako naka-land prep. Pero yung mga members namin, may mga members kami na nagtanim ng pakwan, yung tinatawag na honeydew.
Ah, okey. Sa Pili po, sir?
Ang iba sa Santo Niño, sa Cory, iba-iba pong barangay, nakapagtanim sila ng mga gulay, may ampalaya, at may konting ano po ako na devoted sa uh, organic for self-consumption lang po.
Ah, nice. Opo. Ah, nice. Opo. Hmm.
<laughs> Kasi uh, diabetic ako, so hindi na ako kumakain ng mga produktong ginamitan ng mga pestisidyo.
Opo, opo. Mhm. Pesticides, opo.
Opo.
Nung nagpadala po ang ating A T I Bicol ng liham paanyaya sa lokal na gobyerno ng Pili, ah, sakto na ako po ay pinatawag ng aming boss na isa po ako sa mga makapag-attend ng ganitong training at ako po ay nagagalak sapagkat sa lahat ng A E W ay isa rin po ako sa ipinadala na makapag-training na Gusto ko rin pong maka, matuto regarding sa makabagong teknolohiya na gamit po ang iba-ibang application na magagamit namin sa pagsasaka.
Mm. Mm. Mm.
Actually, na-invite lang po ako ng isang technician ng M A O L G U Pili at uh, ako'y natuwa naman.
Mhm. Opo.
Although mahina talaga ako sa uh, computer, siguro dahil na rin sa edad.
Hmm.
Kaya during the three-day class, napag-iwanan po ako.
<chuckles> Ah, nahirapan ka po, sir?
<laughs> Hirap na hirap. Hirap na hirap po ako, pero matsatsaga talaga yung mga taga A T I. The best silang magturo. Kaya nakinabang ako sa loob ng tatlong, oo, inassist talaga ako kung paano ko bubuksan yung smartphone, yun.
In-assist ka talaga, sir. Opo. Mm. Ah, smartphone. Opo, smartphone.
Tinuruan ako. Kasi pag ganitong edad na, hirap na talaga dyan.
Mm. Yung D F P po kasi parang isa sa mga goal nun is ma-bridge yung gap between dun po sa, um, most experience nating mga participants tapos yung mga youth. So, yung mga nag-assist po sa inyo, mga youth niyo po yun?
Ayaw po. Um, babata pa nila, pero ang gagaling.
Wow.
<laughs> Pati sa ano, training talaga, magagaling sila.
Opo. Sa training po, opo.
Oo. Nahirapan po ako, pero worth it naman kasi nagamit ko lahat ng apps na natutunan ko. Hanggang ngayon, ginagamit ko talaga.
Mm.
May tinuruan kami ng sari-saring apps. Ay, meron ako dito, nakatago pa sa cellphone <laughs> ko.
<laughs>
Yung L C C, uh, e-Damuhan, ano pa tong isa, Binhing Palay.
L C C? Okey. Binhing Palay.
Tapos itong field area, ay ang dali.
Nagagamit mo po yan, sir?
Kasi nag, nagre-reporting kasi kami, kunyari sa high value crops, ilang uh, area ng natamnan mo.
Opo. Mm. Mm.
So, pwedeng lakarin ko lang, nakukuha ko na yung area.
Opo. Hmm.
Lalo na yung mga matatanda naming, ano, matatanda naming uh, magsasaka, opo.
Nice. Mga farmers, opo.
Pag tinatanong sa area, ang sinasagot sa amin, basta ano yun?
<chuckles> Hindi sila po sigurado.
Tatlumpung puno, tatlong daang puno. <laughs> So, binibigay sa amin, number of puno, <laughs> hindi yung area.
<laughs> Opo. Opo.
Nung sa training po, uh, at, at least po, ma, uh, kumbaga may ano na po ako, may advanced N po kasi dahil sa e-extension ay nakapagtapos na rin po ako ng Digital Farmers one oh one.
Mm. Hmm, okey po.
Then, nung pag-training po namin ay natuwa po ako dahil meron po mga makabagong apps sa Digital Farmers one oh two.
Ah, okey, mm.
Yun po.
Ah, parang na-update na lang yung knowledge niyo po ano po, sir?
Opo.
Mm. Ngayon po sir na ano ka, um, rice focal person ng, ah, Pili, ano po, nagagamit mo pa rin po ba yung mga apps na yun? Sa 'yong ano, buhay ekstensyonista?
Gamit na gamit po namin sapagkat sa bawat araw na pumupunta na mga magsasaka sa amin, nagtatanong kung ano yung mga rekomendasyon, lalong-lalo kung kailan sila magbibigay ng
Ah, nice. Mm. Mm.
Hmm, fertilizers, opo.
ng pataba o fertilizers. Yun po, uh, yun, in, gagamit namin yung R C M na, na nakakatulong para sa kanila para magkaroon po sila ng tama.
Mm.
Kasi ang kadalasan din po kasi dito sa amin, yung traditional way na kung saan madami yung naibibigay nilang fertilizer sa kanilang palayan.
Mm.
Pero dahil po sa R C M A S, nalilimitahan nila at yung ta- right timing po ng pagbibigay nila ng pataba.
Pataba, opo. So hindi na lang basta-basta ano, estimation, ano po, dahil yung R C M na po mismo yung magre-recommend, tama po ano sir? So talaga pong nakatulong sa inyo yung D F P bilang, um, ekstensyonista, tama po?
Opo. Given po sa pag-field po namin, isa pa rin po yung pag may nakita ka agad na ano po, na damo, yung gamit po yung idamuhan, ma-identify namin agad yung anong klaseng damo at kung paano ito ma...
Mm. Opo. Ah, yes. Damo, opo.
Mas, opo.
Masusugpo, okey.
Pati nga yung forecast ng climate, tinuruan kami. May, may app silang itinuro.
Ano yun sir, yung Payong Pag-asa?
Payong PAGASA.
Hmm.
At talagang pinakikinabangan namin yon kasi kunyari dito sa palay, halimbawa ang paraan ng pagtanim mo is sabog tanim.
Opo. Mm.
Ang first three days niyan, napaka-crucial niyan.
Opo.
Kasi pag umulan, first day or second day umulan, ay nako, mababawasan ang tutubo dyan.
Mm.
So, ito namang ano natin, mga network, T V network natin, pag wala namang weather system sa Bicol, hindi yan talaga nila binabanggit sa kanilang forecast.
Mm. Opo, mm.
<laughs> Buti na lang may ano kami noon dati, yung Typhoon two thousand ni Mike Padua. <laughs> Pero, mangangailangan ka rin ng ano, internet.
Ah.
O, pero dito sa mga apps na to, makaka-forecast ka. Ah, tatlong araw pala walang init. So magbo-broadcast kami niya.
Mm.
Ah, walang ulan. So magbo-broadcast kami niyan.
Opo.
Kaya napakalaking tulong po nito.
Ay, opo.
Oh.
Ah.
Pero ang pinakinabangan ko talaga na masyado at ako'y na-amaze, yung pinagawa kami ng, ito sila Sir Chan, pinagawa kami nung tinatawag na F B page.
Mm. Ah, okey.
Akala ko pareho yun ng ano, pareho <laughs> yun ng, ng karaniwang Facebook.
F B, opo.
Opo. Yun pala, kasi pinaisip kami kung ano business namin.
Mm.
May mga colored rice ako noon eh. May mga colored rice at binibenta ko sa mga kaklase ko, yung mga kakilala lang.
Ay, nice. Mm.
Ngayon, nung pinagawa kami ng F B page, uh, a week, a week later, may, may nag-message sa akin mula Europe.
Nag-inquire agad sir? Ay, wow.
Sabi ko, nakakarating wala <laughs> ito. Sabi, sabi naman ng anak ko, kasi yung anak ko, ano din eh, uh, sinilang na sa panahon ng computer. Sabi, may bayad dyan.
Opo.
<laughs> Sabi, ay sabi ka ako nung nag-training, wala.
Oo. <laughs>
<laughs> Yung F B page pala, pwede ka ring ano, yung hindi magbayad, yung free.
Free, mm.
Opo. So nakakatuwa kasi lumawak bigla yung ano ko. Yung, opo.
Yung market mo sir, opo.
O, kung dati mga kakilala ko lang, opo, yun.
Dahil yun sir sa marketplace ng Facebook, hmm.
Dati dito lang locally ang, tapos nakarating ng Manila, mayroon ng Mindanao, opo.
Lokal lang. Nag-international kaagad sir. <chuckles>
Yung ano, hindi ko ganong na, Ma-servicean kasi maraming hinihinging ano, ah, certificate. Pinapapunta ko sa ano. Yung nag-order kasi sabi, ito ang courier na puntahan mo, yung to go.
To go, opo.
Pagdating sa to go, hinihingan ako ng certificate mula sa N F A.
Oh, madaming requirements po.
Tapos, opo, kasi hindi pala basta-basta pwedeng ipasok sa Holland ang agri-products na walang certificate. Ay nag
Ano sir yung order nung taga-Europe?
one sack na black rice.
Wow.
<laughs> Ganda sana, no?
Opo.
<laughs>
Hindi po yun sir nag-ano, naging successful?
Hindi, pero may pamilya siya dito sa Philippines. Dito na lang umorder.
Dun na lang pinadala, okey.
Opo. At sagot nila yung ano, yung opo.
Lahat ng expenses po. Nice.
Kaya nakakatuwa tong ano, F B page na to. <laughs>
And nadiskubre mo po yan dahil dun sa D F
Yun, doon ako tinuruan nun eh. Hindi ko talaga alam yung F B page na yan.
Okey.
Wala.
Mm.
Ang alam ko lang, Facebook.
Opo.
Yung katabi ko nga, tinatawag ako tatay.
<laughs> Ayan, so <laughs> Opo.
<laughs> Pero nag-enjoy ako kahit mahirap yung ano. At hanggang ngayon, dala-dala ko pa tong ano, mga apps.
So si sir po yung ano mga apps, okey.
<laughs>
After po ng aming training, kami pong, bali hindi lang po ako, tatlo po kami sa opisina na nakapag-attend.
Hmm, okey.
Kaya naman, uh, magalak po kaming nagbahagi ng aming mga natutunan sapagkat ito alam po namin na mas makakatulong po sa aming opisina na kung saan madagdag, maragdagan ng, o madagdagan ng kaalaman ang aming kapwa A E W para sa ganun ay maibahagi din nila. Kaya ang lokal na gobyerno ng Pili, katulong ang Municipal Agriculture Office, ay nagkataon po na meron po kaming programa sa kabataan. Kaya naman nung last December thirteen to fifteen, twenty twenty-two, ay nakapag-conduct po kami ng training Usapang Palay sa Modernong Kabataan o Training in Hybrid Rice Production for Youth, na kung saan nagkaroon po kami ng tatlong batches.
Hmm, okey po. Nice. Wow.
Bawat batches ay may twenty-five na participants.
Within that year po?
Opo.
Wow.
Kaya mara-, sakto po na marami pong mga kabataan na naengganyo sapagkat yung ibang mga kabataan ay mas lalo na yung napa-improve yung kung paano nila yung ipopost yung mga produkto na ibebenta sa mar-, sa F B. Kasi ang iba naman po doon na mga nakapag-attend,
Mm. May alam na.
mer-, may alam na kung paano mag-ano, mas na-improve pa po sila at natutuwa po sila dahil meron na rin po.
Opo. Yes.
At ang iba naman doon, yung mga bagong graduate po sa Central Bicol State University ay mas,
Ay, mga college student po?
opo, yung iba po, college student, tas yung iba po, out of school youth, na kung saan natulungan po sila na yung business nila ay ma-improve at yung pagsasaka, pagtutulong nila sa kanilang magulang, ay matulungan po nila na magabayan yung mga magulang nila sapagkat ang kadalasan din kasi sa mga matatanda o nanay, tatay nanin, natin ay hindi masyadong, yan po, hindi marunong gumamit ng mga apps, even po yung cellphone mismo, kung paano mag-operate.
Ah, nice. Mm. Hindi na makasabay. Mm. Apps. Mm.
Kumbaga, sila na po yung tutulong sa kanilang mga magulang kung paano po magkaroon ng magandang recommendation sa kanilang pagsasaka.
Oo.
At yung mga bagay na mas makakatulong ma-improve pa po nila na maging maganda po ang produksyon ng kanilang ani.
So lahat yun sir, mga kabataan, ano po, so na-integrate doon po sa training ninyo yung D F P.
Opo.
Tama po sir? Na
Katulong din po namin yung mga kapwa A E W namin. Bawat ano po, bawat araw, bawat oras, may iba-ibang topic na itinalakay po namin.
Mm. So na-maximize talaga sir yung time.
Tapos nagkaroon din, mm, nagkaroon din kami ng aktual kung paano po magsukat ng palayan gamit ang Garmin.
Ah, yung Ang alin po sir?
Yung Garmin.
Ah, iba naman.
Opo, yung ano po, yung ginagamit po namin para ma, ano, kung yung isa, yung field area measure, isa rin pong ginagamit namin yung Garmin para po actual po namin masukat yung palayan at makapag-recommend ng tamang abono mismo po duman sa pag nag-recommend po sa tinatawag nating R C M A S o R C M, Rice Crop Manager.
Ah, okey. Masukat, opo, mm. Mm. So talagang nag-enjoy po yung mga bata, ano po kasi nakapag-field sila, eh.
Di nila ka, more on training lang, yun may actual na pa lang po na ano.
May demonstration, opo.
Opo.
So in that way parang naengganyo na rin sila na ipagpatuloy yung, ah, agricultural ano nila, ano po, ah, anong tawag natin diyan, yung interest nila sa agriculture, tama po ano sir?
Yes po.
O, isipin mo lang pag, mula pagpili ng binhi, napakadali.
Mm.
Sa cellphone ka na lang, yung binhing <laughs> palay.
Opo.
O, di ba? Ang dali.
Ah, okey.
Pero hanggang ngayon, ang itinuturo sa aming the best na variety dito sa Bicol, kasi depende sa, sa area mo.
Oo po, oo. Sa region, opo.
Opo, yung two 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 pa rin. Yun ang superstar.
Ah, mm.
At totoo naman, walang, walang tumatalo dyan in terms of yield hanggang ngayon.
Mm. So sir, um, ano naman po yung maipapayo niyo sa iyong, ah, kapwa magsasaka sa pag-avail po ng ganitong klaseng program ng gobyerno? Ire-recommend mo po ba ito sa kanila?
Ay, opo. Sana lalo na yung mga traditional, ano, mag-level up na sana kayo. <laughs> Kasi hindi lang sa pag-alaga ng tanim, pati sa marketing, malaking tulong itong P D F na to.
Ay yung D F P po.
Ay, D F P, <laughs> Digital Farmers Program.
Opo, oo.
Laki nga ng utang na loob ko sa mga taga-A T I at pinagtiyagaan akong turuan. Kahit siguro nabubuisit na sa <laughs> akin.
<chuckles>
Ngayon kasi mga kabataan sila. Ito sila, Sir Chan, mga...
Kasama mo rin po si Sir Basil?
Opo. Ay, siya nag-invite sa akin, kaya laking pasalamat ko sa kanya.
Hmm. Opo.
Para naman po sa aking mga kapwa A E W dito sa Camarines Sur o sa Bicol Region, patuloy nating pagyamanin ang ating kaalaman at kasanayan upang mas epektibong magabayan ang ating mga magsasaka. Magtulungan tayo at magbahaginan ng mga natutunan upang sama-sama tayong umunlad at makatulong sa pag-angat ng sektor ng agrikultura, hindi lang dito sa ating rehiyon, sa ating rehiyon, kundi maging sa buong bansa. Kung meron tayong pagkakataon na makapag-attend ng ganitong programa na ibinibigay sa atin ng A T I Bicol Region, huwag po kayong mag-atubili na makapag-attend para naman yung mga experience po namin ay mabahagi po natin sa ating mga kapwa A E W at sa ating mga mamamayang Pilipino.
Atin na namang natunghayan ng isang makabuluhang pag-uusap featuring the success stories of D F P graduates. Ilan lamang sila Sir Henry at Sir Basil sa magpapatunay na posible ang tagumpay sa taong may bukas na kaisipan sa pagtanggap ng, ah, pagbabago at inobasyon sa buhay. Hanggang sa muli, let's go digital!